Pabili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga pong Stop and Come Again.
Ano po?
Stop and Come Again nga po.
Sukang maasim?
Hindi po, Stop and Come Again.
Suman na panis?
Hindi nga po, Stop and Come Again.
Bagong magazine?
Hindi nga po, Stop and Come Again.
Ikaw lang ang mamahalin.
Hindi nga po, Stop and Come Again.
Chismosang ang sarap patayin.
Hindi nga po, Stop and Come Again.
Ano ba binibili mo dito?
Yung pangpalaman sa tinapay.
Stop and Come Again? Star Margarine yon! Ilan?
Isa.
Stop and Come Again? Star Margarine! Nakakaloka tong batang to. Eto po. Ano pa po?
Wala na po.
Yung bayad nyo?
Utang muna, sabi Mama.
Ayan na naman si utang-utang. Asa ba yung nanay mo?
Andun, nakiki Marites.
Yung nanay mong Marites, may pang-Marites, tapos nakakaloka yung nanay mo, ginawa ng negosyo nung pangungutang sa tindahan namin. Ang tagal-tagal mong nawala, tapos utang na naman yung nanay mo dito. Sino kasama niya?
Si Marisol and si Solsol.
Si Marisol saka si, ano, nakakaloka yung nanay mo, ha? Puro na lang kayo utang-utang dito. Ginawa niyo talagang hanap buhay pag-utang dito. Tapos utos na ka pa ng nanay mong Marites sa mangutang dito. Ano to? Stop and Come Again? Star Margarine! Ganon! Nakakaloka bata ka! Ano ba ka dito? Utang ng utang. Huh!
Mata mang Coke.
Nia jay? Na?
Coke.
Hope?
Coke.
Zonrox?
Coke.
Pocketbook?
Coke.
Notebook?
Coke.
Sterling book?
Coke.
Librok?
Coke.
Nabrok?
Coke.
Nia jay itlog?
Coke.
Itlog?
Coke.
Na?
Coke.
Bundok?
Coke.
Nia jay kataw?
Coke.
Nia ukal?
Coke.
Nia jay kataw?
Coke.
Madi mabangag, pigsam.
Coke.
Ay, daytoy mga pagkatang mo na, nagpigsa ti kuana mo. O, data na.
Ay, madi ata, Coke.
Cup noodles kunam.
Coke.
Ati mo nga gumagatang mano.
Hello.
May isa.
Nia jay dakkel batet?
Batet.
Tet. Bayad mo.
Nabayad ako.
Ne, ne, ne. Daytoy nga ubing nga, minakabaybayad, takal na.
Oh, totoo ba ito, ne?
Ah, imtangal na, di gata na kukon. Daytoy nga ubing nga, bigbigat nga. Na, siya tati amang na to. Siya ta amang na.
<laughs>
Daytoy nga bulog mo nga, hindi ka nagtaltal lamang nga.
Talo mga may.
Pabili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga po ng Pukiko.
Ano po?
Pukiko.
Ano binibili mo?
Pukiko.
Pokemon. <laughs> Ano yan?
Pukiko.
<laughs> Anong paki ko sa Pukiko? <laughs> Ano binibili mo dito?
Puki ko nga po.
Wala kayong binibili ng puki ko dito. Nakakaloka ka, ha?
Yung po, oh.
Ah, saan?
Yun, ano, yun,
Yung,
yung,
ano yon?
yung, apa.
Yung kape? Kopi ko yun! Hindi poki ko! Nakakaloka tong batang to! Poki ko, poki ko, kopi ko! Ilan?
Isa.
Itong bata to, hindi maintindihan yung sinasabi. Hindi pa ako mabilaukan sa kinakain ko sa sinasabi mo. Nakakaloka ka. Ano pa po?
Yung sukli ko po.
Ano po?
Yung sukli ko po.
Ayan ka na naman si sukli-sukli. Wala pang binibigay na bayad ng hina sukli. Kakaloka kayo ha. Poki ko! Kopi ko! Sino utos sa'yo?
Si Papa.
Papa mo? Asan yung papa mo?
Andoon, hinihintay ako para.
Mahilig sa poki ko yung tatay mo, no? Gusto yung poki ko? Anong paki ko sa poki ko? Nakakaloka kayo! Mwah! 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 Oh, itong baklang to! Poki ko, poki ko, kopi ko!